No choice raw ang retailers ng bigas kundi sumunod sa price cap na epektibo simula ngayong araw. Pero may iba na hindi raw talaga kakayanin na ibaba ang presyo habang ang ilang mamimili nahirapang maghanap ng murang bigas. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Francis Orcio.
Ngayon na ang unang araw ng pagpapatupad sa price cap sa bigas ng gobyerno. Ang murang bigas na naglalaro sa pagitan ng 41 to 45 pesos kada kilo base sa itinakdang presyo, makikita na kaya sa mga palengke? Maagang naglibot ang mga kinatawan ng Department of Agriculture at Department of Trade and Industry para sa unang araw ng pagpapatupad ng price ceiling sa bigas. Sa palengke na ito sa Camarin, Caloocan, may nagbebenta na ng 41 at 45 pesos kada kilo batay sa Executive Order No. 39 ng Malacañang. Pero ang retailer na si Tatay Noli, hindi raw talaga kakayanin ang sumunod. Nagpakita pa siya ng resibo mula sa supplier niya ng bigas kung saan 50 pesos kada kilo na ang puhunan.
Kawawa naman yung mga nagre-retail. Kasi binili nila yan ayon sa puhunan na binili nila na presyo mataas. Ang anuhin nila, yung nandun sa rice mill. I-hold na nila doon para hindi na maibenta dito sa mga retailer.
Sa isa pang palengke sa Kiko Camarin, Caloocan naman, no choice raw ang mga supplier kundi sumunod sa price cap. Pipilitin daw nila kahit maliit o halos wala nang kikitain.
Wala pa pong napapagkukuhanan ng mga mabababang bigas. Ngayon, alinsunod dun sa patakaran ng gobyerno, sumunod pa rin po kami kahit wala pa po kami makuhang mababa. Yung presyo ng 41, 45, wala naman halos ano pa, kita.
Kapansin-pansin naman na hindi lahat ng bigasan ay nagbebenta ng mas mura. Kaya naman nahirapan maghanap ang ilang mamimili tulad ni Tatay Marvin.
Masanap namin syempre yung mura. Wala, matataas pa rin. O sana may mahanap.
Ang ending, tig 55 pesos pa rin ang bigas ang kanyang binili. Samantala, titiyakin ng DA at DTI na maipatutupad ng tama ang price cap sa regular at well-milled rice. Hihigpitan din daw nila ang pagbabantay sa presyo ng supply para mapigilan ang posibleng hoarding at price manipulation. Ang masasangkot sa iligal na pagmamanipula ng presyo ay posibleng maharap sa pagkakakulong ng hindi bababa sa 5 taon at multang 5,000 piso hanggang 2 milyong piso. Papatawan din ng parusa ang mga hindi susunod sa price ceiling. Dito posibleng makulong ng 1 hanggang 10 taon at multang 5,000 piso hanggang 1 milyon. Pero kahapon, tiniyak ni Pangulong Bongbong Marcos na pansamantala lamang ang price cap at bibigyan din ng tulong ang retailers. Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.